Yo, what's up mga Lods? It's Miguel Pepz TV. Ayan mga Lodi, pasensya na po, wala po tayo masyadong upload, no? Sobrang busy ko po ngayon. Pero eto po ha, dahil nga po dito sa nangyaring pananalanta ng Bagyong Tino, eh, meron lang po ako ipapakita sa inyo. Lights, camera, action! Ang galing naman talaga ng ating Pangulo. Grabe, bilib na bilib na po talaga ako. Imbis na agarang pagtulong para po sa mga tinalasa nitong Bagyong Tino. Ayan, nagpa-photo op, nagpa-acting-acting na may nakalagay pa dyan. We need food, we love you, BBM. Bullshit talaga, grabe. Napakawalang puso. Gagamitin pang pang-photo ops yung mga taong nalunod na sa baha dahil sa kagagawan niya. Dahil sa flood control na ginawa po nila na wala pong kakwenta-kwenta. Tapos ngayon, makikitaan natin na ganitong picture mga idol. Grabe naman talaga. May pamando-mando pa. Akala mo talaga tanaw na tanaw niya yung paghihirap ng ating mga kababayang Pilipino na lubog sa baha dahil sa kagagawan ng kanyang administrasyon. Imbis na yung bilyon-bilyon na yun mga lodi, ginamit po sa maayos na proyekto laban po sa baha. Eh anong ginawa po? Ninakaw po nila. At eto nga po, ligtas pa po yata itong pinsan niya si Martin Romualdez na ginawa pa pong witness ng ICI. Na ngayon po, eh nandito po yung ICI sa Davao City para po mag-imbestiga. Nasa Luzon po yung nakawan, nasa Cebu po yung nangyaring baha at mga flood controls na nawasak dahil po sa malakas na bagyong Tino. Dito po sa Davao City, nag-iimbestiga ng flood control at mga projects po ng DPWH. Grabe po talaga, napakalupit nyo po talaga, Bongbong Marcos Jr. at ng mga tauhan nyo. O, di ba? Bumuo kayo ng ICI para sa investigasyon nitong mga di umano na ikaw daw ang nagsiwalat ng korupsyon sa flood control. Grabe. Lakas ng loob nyo. Grabe yung apog ninyo. Hindi ko alam kung saan nyo nakukuha yung kakapalan ng mukha na ginagawa niyo sa ating mga kababayan Pilipino. Kung nakikita nyo lang yung video, kung gaano po naghirap yung ating mga kababayan para lang po makasurvive dun sa malaking baha na yon. Ha? Ewan ko na lang kung gaano po kakapal ang apog ninyo para hindi kayo makonsensya sa pinagagawa nyo. Tapos ngayon, palalabasin nyo na hinahanap ka ng taong bayan. Tapos may placard pa. Sa tingin mo, makakagawa ng placard ng ganyan yan dahil sa ginawa ng bagyong Tino na yan? Ha? Hindi!
Alam kong scripted yan. Ba't ka nila hahanapin? Eh wala ka nga ginagawa. Tulong ang kailangan nila, hindi yung awa mo. Hindi ikaw ang kailangan nila dyan. Tulong. Yung agaran na aksyon, hindi yung kailangan pang nag-meeting kami ng aking mga ganyan-ganyan para lang mapag-isipang mabuti. Alak ka, ngayon ka pa mag-iisip ng mabuti na ilang araw bago dumating yung bagyong Tino, ngayon ka pa lang mag-iisip, tapos ngayon sasabihin mo meron pang pangalawang bagyo na paparating, mas malakas pa dun. Ang lupit ng utak talaga, grabe. Hindi ko alam kung anong nangyayari dito, no? Pinagtatanggol pa ng mga tansong talangka na klarong-klaro na na wala talagang kwenta. Hindi kagaya ni Tatay Duterte, kapag merong bagyong paparating, kahit malakas o mahina man yan, pinaghahandaan. Lahat full force.
Panoorin, pakinggan natin ito.
At kung pagbabasehan yung mga paghahanda, kahit pala tumama ngayong gabi ang bagyong Ompong at manalasa, iwanan tayo bukas, eh, mistulang wala rin tayong mararanasan ng problema. Ang sabi ng NDRRMC, ready na lahat ng responders at preposition na din lahat ng relief packages na inihanda ng DSWD para sa mga maapektuhan. Kahit yung DOTR papagamit yung mga pasilidad ng mga pantalan para sa mga mai-stranded na pasahero at ang DFA naman tutulong din sa mga OFW na maiipit sa kanilang biyahe tulad daw ng tulong at aksyon na binigay nila nung magkaaberya ang Xiamen Airlines.
Preemptive evacuation. Dati walang nagpe-preemptive evacuation kung hindi nandiyan na.
Personal na inaalam ni Pangulong Rodrigo Duterte ang paghahanda ng pamahalaan sa nalalapit na pananalasa ng Typhoon Ompong.
Isang statement mula sa United Nations Office for the Coordination of Humanitarian Affairs, buhay ang nasagip bunsod ng mga aksyon ng gobyerno na sinuportahan ng iba't ibang sangay ng lipunan.
Succeeded in this. It's not because of the government alone, it's because of yung kooperasyon ng taong bayan. I can categorically say we have improved a lot.
Dagdag pa ng NDRRMC, sa ipinamamalas ng Pilipinas na kahandaan sa sakuna, nagiging modelo na raw tayo sa ibang bansa.
I already received calls, like for example, yung ASEAN Humanitarian Action Center, nagko-congratulate on how we are doing these things.
Nais umano ni Pangulong Rodrigo Duterte na gawin ng isang permanenteng departamento ng pamahalaan ang National Disaster Risk Reduction Management Council. Ito ay upang ang NDRRMC na ang mamahala sa paghahanda, prevention at mitigation sa mga natural disasters. Ito ang sinabi ni Pangulong Duterte sa ginawang situational briefing dito sa Pili, Camarines Sur.
Hindi gaya ngayon nito mga idol.
Kakatapos lang ng briefing ng ating NDRRMC tungkol unang-una sa response natin sa Typhoon Tino. Mabigat talaga ang pagkatama sa Cebu, actually Region 6, 7, 8, Mimaropa, umabot sa Negros Island region, kasi dahil tumawid ang Tino and the damage is heavy. And so we are doing our usual relief and support activities para lahat ng mga na-displace, lahat ng naging biktima ay matutulungan natin ng pamahalaan together with national government, together with the first responders, of course the LGUs, maayos naman.
Grabe!
Ngayon, full force sila para harangan yung gagawing rally ng Iglesia ni Cristo. Nandun po, sa tingin ko, ilang libong mga kapulisan na imbis doon po sa Cebu i-deploy, eh nandun po sa pagpigil ng rally. Mas pinoprotektahan pa po ni PBBM ang mga kampo niya, ang mga alagad niya, na naknakan po ng nakawan ang ginawa sa ating bansa. Ayan po, mga lodi. Grabe. Di ko na po alam kung hanggang saan po tutungo itong bansang ito. Bagsak na bagsak na po ang Pilipinas. Sana po ay magising na po tayo. Huwag po tayo papauto. <laughs> Grabe. Pakitaan lang kayo ng mga ganyang picture. Nakakaawa. Wow, buti pa yung mga pangulo. Talagang may malasakit. Asan yung malasakit, mga idol? Nasaan yung malasakit doon? Tanong nyo nga sarili nyo. Ha? Nag-iisip pa kayo na mabuti? Yung taong may malasakit sa ating mga kababayan Pilipino, nandun sa dahig. Ginawan po nila ng issue. Ginawan po nila ng maling kwento para lang po magmukha silang malinis. Tapos palalabasin nila dahil sa pamamahala daw po ni PBBM. Ngayon daw po naisiwalat ang mga korupsyon dito po sa flood control, mga ghost projects. Ang kakapal na mga mukha ninyo. Panahon pa lang ni Tatay Duterte, alam na natin na sinugpo ni Tatay Duterte yan DPWH, yung mga kontraktor na yan, ha? Binulgar niya yan. Tapos ngayon sasabihin ni Bongbong Marcos Jr. at ni Claire Castro na si Bongbong Marcos Jr. daw po ang nagsiwalat ng itong mga nangyaring nakawan na ito. Siya ang nagbulilyaso. Hindi. Ang nasa itaas ang siyang dahilan kung bakit nabuking ito si Bongbong Marcos Jr. Dahil doon sa SONA na sinabi niya na ilang libo, 5,000 something flood controls ang ginagawa at gagawin pa. Ayun, binagyo at binaha. Hinanapan po ng flood control. Nung hindi nakita, mga idol, nagpalusot. Ha? Kunyari, labas sila dyan. Pero sinong pumirma, mga idol? Sino nag-aproba, mga idol? Diba? Yung pinsan niya dyan sa Congress, na Speaker of the House dati, yun ang nag-aproba at nag-ano ng mga budget na yan. Tapos, siyempre, ang approval niyan sa Pangulo. Pinagyabang niya pa sa interview niya. Sisiguraduhin natin na ang pera ninyo, di ba? Ganun yung pagkakasabi niya. Binusisi niya ang laman nung pina-approve na ano at titiyakin daw niyang wala magiging anomalya. Ano nangyari, mga idol? Di ba? Ninakaw. Ilang bilyon. Tapos yung mga kawatan, mga idol, hayahay. State witness pa sa ICI, yung pinsan niya, tapos si Zaldy Co, mga idol, nandun sa ibang bansa, nagpapakasasa sa pera ng taong bayan.
O ngayon, sabihin nyo, kung totoo bang nagmamahal sa ating mga kawawang kababayang Pilipino itong administrasyon ni Bongbong Marcos Jr. Sa tingin ko naman, alam nyo na yung sagot dyan, mga idol. Sa tingin ko naman, hindi kayo manhid. Sa tingin ko naman, hindi na kayo tanga para sa mga fake news peddler, kagaya po nitong media na ito, na nagpapakalat lagi ng pagpapabango sa ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. Pagdating sa mga issue ng Davao City, ang bibilis. Meron daw pong natibag na flood control dito, mga lodi, sa panahon daw po ni Tatay Duterte. Tapos nung sinabi po nung mga residente doon, panahon ni Bongbong Marcos Jr., biglang tumalikod po si Mayor Magalong. Akala po natin kakampi natin si Mayor Magalong. Yun pala, mga lodi. Planta lang po pala siya. Para magmukha muna siyang magaling, magmukha muna siyang malinis, pero ang huli niyan, ang Duterte pa rin ang kanilang titimbugin. Alam na alam na namin yung moves ninyo. Kaya mga lodi, sa panahon ngayon, yung mga nagpapanggap, kagaya po niya ni Pambali 4, para sa akin mga idol, biglang bumaliktad na yan eh. Yung pala, yung mga anomalyang mga DPWH project at sa mga contractor na nagsimula pa daw ng 2019. Alam na this. Tapos bigla po sila nag-meeting ni Bongbong Marcos Jr. Wala na. Wala na po mga lodi. Pera-pera na lang po talaga ang labanan. Pero para sa mga tunay dyan mga idol, na mga naniniwala sa ginawa pong kabutihan ni Tatay Duterte at ng mga Duterte, magtiis po muna tayo. Pabutin po muna natin ang 2028. Alam na po natin ang gagawin natin para makabawi po sa ating Tatay Duterte. Stay safe mga lods and God bless you all. Duterte pa rin ang number one president na nakagisnan ko.